Nasawi sa sunog ang dalawang residente sa Fairview, Quezon City. Ang mga biktima na trap sa nasusunog nilang bahay. Magbabalita si Ian Suyu.
Mag-aalas 2 ng madaling araw kanina, binulabog ang mga residente sa Omega Avenue ng sunog sa isang bahay sa West Fairview, Quezon City. Agad nilamon ang unang palapag ng bahay.
Biglang may naririnig na lang ako na humihingi ng tulong, tapos punong-puno na ng usok sa kwarto ko. Tapos ayun, paglabas ko, nag-uumpisa na yung sunog.
Hindi bababa sa 14 na truck ng bumbero ang rumisponde. Pasado alas 3 ng madaling araw, nadeklara rin ang fire out. Nakaligtas naman ang apat na residente. Yun nga lang, dalawa ang nasawi kasama ang kanilang dalawang aso.
Meron po tayong apat na na-rescue. Yung dalawa po nating victim ay ongoing po, na turnover na po natin sa SOCO kanina. Natagpuan po natin sila sa second floor ng kanilang tahanan.
Sabi ng Bureau of Fire Protection, umabot sa 1.5 milyong piso ang halaga ng pinsala sa sunog. Pero kung ano ang naging mitya, yan ang patuloy pang iniimbestigahan. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.